Hi guys! Welcome back to our vlog! And for today's video ay samahan niyo kami ni Bones na maligo dito sa tinatawag nilang suba or yung ilog. First year high school pa nga lang ako nang last kong napuntahan ang lugar na ito dahil mahilig talaga akong sumama sa mga youth camp. At yun din yung last na pagligo ko sa kanilang suba. Alam niyo guys, napakaganda ng ilog nila dito kasi malakas yung agos ng tubig, kaya maririnig mo talaga ang nakaka-relax na lagaslas ng tubig. Maraming mga tao din pala ang naliligo dito, pero sa araw na iyan ay mga bata yung naabutan naming naliligo dyan. So masayang masaya sila na nagtatampisaw sa tubig na ito, samantalang meron namang ilang mga kalalakihan na kumukuha ng bato at buhangin sa ilalim mismo ng ilog na ito. Enjoy na enjoy nga kami ng asawa ko dito sa pagligo namin sa suba. Panay ang pagtatampisaw namin sa tubig dahil nga sa summer ay wala kaming ganito, pero meron lang kami doong dam. Alam niyo guys, masasabi ko talaga na pinagpala ng Diyos ang Libertad Abuyog Leyte kasi napakasagana nila sa tubig. Hindi sila mamumroblema sa tubig dito dahil ang dami-dami talagang tubig nila dito. Galing bundok at galing din dito sa suba. Idagdag mo pa ang napakalawak na mga lupang sakahan na tinataniman nila ng mga palay. At kung gusto mo namang makakain ng pako dito sa kanila o yung tinatawag nilang fern na gulay, ay sagana din sila dito dahil makikita nyo lang yan sa gilid-gilid ng suba or ng kanilang ilog. At hindi mo na rin kailangan pang magsuot-suot kung saan-saan sa mga damuhan na yan para makakuha ng pako dahil ang mga batang yan ay pwede mong bigyan lamang ng pera kapalit ng pako na makukuha nila. Pero sabi nga ng isang bata dyan ay natatamad daw siyang manguha ng pako kasi sampung piso lang daw ang bili sa kanya at medyo mahirap daw kunin. Pero dahil nagki-crave talaga ako ng pako at gusto kong ipagluto ng pako ang lola at lolo ni Bones, kaya nagbayad ako sa mga bata para lamang kumuha sila kahit kaunti lang. Pagkatapos nga naming maligo at mag-enjoy sa suba na ito at pagkatapos ding makapagpalipad ng drone or kumuha ng mga drone shots ay napagpasyahan naming umuwi na dahil magtatanghalian na at kailangan pa naming magluto at dahil sa hapon din ay babalik na kami sa Hindang. So nadaanan din pala namin ang kalabaw na ito sa ibabang bahagi ng ilog na pinaliguan namin. At eto na nga kami at umahon na at pupunta na kami sa aming motor kung saan ito nakapark. Konting ingat lamang po dahil meron ditong mga bato sa gilid ng suba or ng kanilang ilog. So this is another memory to keep naming mag-asawa ni Bones kasi we really love to travel. So aside sa napuntahan namin ang lola at lolo ni Bones na very welcoming talaga sa amin at napaka mapagmahal, ay naranasan din naming makaligo muli dito sa suba after many years. O, di ba? Sulit na sulit talaga ang pagpunta namin dito sa Libertad Abuyog Leyte. And we're looking forward na makabalik dito next year at for that time, sana ay mas mahaba-habang stay na namin dyan. So that's it for today's video guys. Maraming salamat po sa lagi ninyong panunood sa aming mga videos. Yun lang. Happy holidays! Bye!